Bilang ah, isang taon pa po ako rito, ang kapatid, hindi ko pa masyadong naranasan lahat ng mga gawain. Napaka gandang makita na may mga ganito palang gawain dito sa Iglesia ng Diyos na hindi ko pa na, naranasan at nakita noon. Ah, masarap makita na ah, nagkakatuwaan, masaya habang nagkakawang-gawang mga magkakapatid.
Salamat sa Diyos dahil sa ganitong event na kanyang inano po sa atin. Napakasaya nito kasi ano, marami tayong natutulungan, tapos masaya at nakakatulong tayo sa mga kailangan tulungan, napakakain natin sila.
Sa ako ma ikasulti o sa ako na panid-an karon na ramdam nako ang pagmamahal sa kada isa sa kapatiran nyo, na ako nagpasalamat, lubos nagpapasalamat sa Diyos, Ama, Jesucristo na nandito ako ngayon at nakita ko yung sa membro nyo sa M C G I na nagtutulungan, nagmamahalan. Ang masasabi ko dito, napakasaya, ramdaman nyo ang tunay pagmamahal sa kapwa at sa higit sa lahat, pagmamahal sa Diyos.
About po sa ano sa ating ginaganap na G F N D ay isa po itong uh, gawain ng iglesia kung saan po ay uh, maipapakita po natin yung pagtupad po natin sa ating uh, sinumpaang tungkulin at ang ating natutunan about sa pag-iibigan na lagi pong pinapaalala ni Kuya sa atin, na kung saan po dito sa ating ginaganap na Fiesta ng Diyos ay dito po natin matingnan Makita at mai-apply po natin yung natutunan natin na paglingap sa mga kapatid.
Sobrang saya po na makadalo sa piyesta ng Diyos at makaganap ng gawain niya. Sa Diyos po ang lahat ng karangalan at kapurihan magpakailanman.